Sabaw, guys. So, sprinkle tayo with alugbati. Ito ang pangpaamoy, guys. Mabango. Sprinkle with alugbati, guys. Ang ating gulay. Ayan na. With pork ito, guys. Nakaharvest na ko sa akong tanom nga alugbati. Simpleng gulay, ulam sa hapunan. Gamay pa lang akong na-harvest, guys. Wapo man ka ng half cook ang atong gulay. Madali naman ang alugbati maluya, guys. Ayan na. Sari-saring gulay. May alugbati na po, guys. Thanks for watching.